What is up, Gar? May ginagawa na naman tayo ngayon na Burgman E X mga boss. So, bagong-bago pa lang na model to mga boss. So, kaparehas lang tinong, kaparehas lang to mga boss nung uh, naunang uh, Burgman na Suzuki Street. So, ito naman yung E X. So, ganito yung problema niya mga boss. So, pag nire-redondo mo siya, nawawalan siya ng minor. Tapos may tumutunog na kakaiba rito mga boss pag uh, mababa yung minor. Yun nga pala yung tumutunog na yung mga boss pag mababa yung minor, yun yung decompressor dun sa may cylinder head. So may tumutunog sa kanya kapag mababa yung minor. So step by step, tuturuan ko kayo kung paano remedyohan to ang uh, E X. Para kung sakali, meron na kayong idea kung paano ang gagawin sa motor niya mga boss. So ganito lang yung gagawin natin. So panoorin niyo lang mga boss. So ito nga pala yung mga babaklasin niyo mga boss, yung uh, screw rito. Dalawang screw sa unahan. Tapos dalawang uh, ten millimeter, ten millimeter na bolt dito mga boss. So dito na lang ilagay kung sakali para hindi mawala yung tornilyo. So nabaklas na natin ito mga boss. Ito nga pala yung uh, remedyo kung sakali, kung ayaw niya mag-start. So luluwagan niyo lang tong screw na malaki. So gamit lang kayo ng screw tapos i-on niyo yung susi. Tapos automatic yan. Pag ganyan kasi na-release na yung I S C, automatic yan. Aandar na kasi yan mga boss eh. So ibig sabihin, yung I S C niya ayaw umikot. So stuck up siya. I-release niyo na para umandar. So ganun lang mga boss, diba, umandar na. Tapos may uh, lumabas nga pala rito mga boss sa check engine. So automatic naman yan kapag uh, may check engine yung motor. Uh, pag naka-umandar na yung motor mga boss, so ano na yan, uh, mawawala na yung check engine. So i-on, on, off, on, off niya lang yung susi. Pag stable na yung uh, minor niya, automatic mawawala na yung check engine niya mga boss. So ang gagawin natin dyan, magbabaklas na lang tayo muna ng uh, I S C mga boss. So ito nga pala, check natin yung I S C kung umiikot pa ba ng maayos. So minsan kasi ang uh, nangyari dito, nag-i-stack up siya, minsan umiikot, minsan hindi umiikot, so nag-i-stack up siya sa loob. So kung nakatatlong palinis na yung customer nito, pabalik-balik pa rin. So ganito na lang yung gawin niyo, panoorin niyo lang ito mga boss. Para kung sakali makakuha ng idea sa pabalik-balik na sira ng uh, I S C.
Minsan kasi umiikot siya tapos minsan stop up. So ito na nga pala mga boss yung ikakabit natin. Papalitan natin siya ng manual I S C. So pang samantagal na to sakali. Pero syempre hindi natin alam kung uh, kailan to bibigay kasi manual I S C. Pero maghahanap na lang kayo ng uh, brand na mas, na mas maganda sa Shopee mga boss. So nabili nga pala lang ng customer ito nasa, nasa three hundred pesos. Hindi pa kasama yung shipping mga boss. So ilalagay ko na lang sa screen nyo kung saan yung seller nito na Shopee mga boss. So screenshot nyo na lang. Bali papasok na natin yung uh, O-ring. So isang set naman yung mga boss. Kompleto na yan. May spring na, may O-ring, tapos may lock na rin. So ang gagawin nyo rito mga boss, uh, iikot nyo lang to. Iikot nyo lang siya para kung sakali. Sobrang haba kasi niyan eh. Pag uh, hindi nyo kasi nirelease yan, tutukod yan mismo dun sa loob ng ano, ng throttle body natin. So i-release nyo yan. Tapos may nut nga palang kasama yan pag naging okay ng menor. Pwede nyo na uh, ilak yung uh, maliit na allen. So ipapasok na lang natin ito mga boss. Tapos iti-testing na rin natin yung minor kung uh, magiging okay na ba siya. So panoorin nyo lang mga boss. So stable na yung uh, minor nito mga boss. So obserbahan na lang natin yung uh, R P M nito. So ang minor nga pala nito mga boss, uh, one thousand seven hundred plus one hundred plus minus. So ganun yung uh, minor niya. So kaya tinawag siyang uh, manual I S C dahil kayo mismo pwede nyo nang pihitan kung ano yung standard na R P M ng motor. So Ganito lang yung ginawa ko kung sakali. Bali gumamit nga pala ako rito ng ano, pang-adjust ng R P M. So gumamit ako rito ng uh, digital multi-tester para ma-check natin kung accurate talaga yung R P M na ilalagay nyo sa motor nyo. So hindi pwedeng uh, pihit-pihit dito mga boss. So kailangan nasa standard tayo. So nagka-minor na yung uh, motor. So obserbahan na lang natin yung R P M ng motor. So ito nga pala yung uh, ginamit ko na digital multi-tester para dito natin makita kung accurate yung R P M ng motor. So dito kasi hindi tayo manghuhula kung anong R P M yung lalabas sa kanya. So ganito lang yung ginawa ko. So diyan kayo mag-a-adjust sa mismong one manual I S C, kaya tinawag siya manual I S C. So kung pabalik-balik yung uh, walang minor, so nakailang barilis na kayo ng throttle body, ganun pa rin. So ito yung dapat na gawin nyo. So okay na okay ito. Palitan nyo na lang ng manual I S C. So mura lang yung manual I S C na yan mga boss. So kayang-kaya na ng budget nyo. Kesa bumili kayo ng uh, bagong I S C. So medyo may kamahalan yun. So ito okay na okay na to para sa motor nyo. So okay na yung motor na to mga boss.
Uh,
So obserbahan na lang natin siya.
stable naman na yung ano.
Tapos ibabalik na lang natin yung mga dapat natin ibalik.
Ngayon na sobrang taas.
So panoorin nyo lang.
Sa one seven plus one hundred, one eight R P M.
Ako may natulong nga pala ako sa inyo mga boss sa ating uh, munting uh, video. So huwag niyo sanang kalimutang i-like ang ating uh, video. Para kung sakali maraming makakakita kung paano natin ginawa ang motor.
So pag mababa yung R P M, meron
So malaking tulong na rin ito para sa inyo mga boss. So ganun lang. Oh, maraming salamat sa panonood mga boss. So huwag niyo sanang kalimutang mag-subscribe and like, share sa ating uh, munting vlog. So kung gusto niya pala magpagawa, nandito tayo, nandito tayo sa Motortrade Sampaloc, uh, Espanya Lacson Avenue. So malapit lang tayo rito mga boss. Pagbaba niyo lang ng Nagtahan kung galing kayo ng Manila. So ganun lang naman mga boss. So madali lang naman uh, hanapin yung shop natin. So babalik na lang natin yung mga tinanggal natin dito mga boss. So i-testing na lang natin yung motor. So kailangan niya rin nga pala mga boss na takpan yung ano, yung uh, kung mag-bypass kayo, tatakpan niyo yung yung I S C na tinanggal natin, na binaypass natin para kung sakali, hindi siya mabasa. So automatic nga pala ito mga boss, kapag uh, maging, naging okay na yung minor niya, automatic mawawala na yung check engine niya. So kahit hindi, hindi niya na i-delete yung sa may panel yung mismong check engine. So nawala na yung check engine niya dahil stable na yung kanyang R P M, yung kanyang minor. So ibabalik na lang natin yung mga, bine, yung mga tinanggal na natin dito mga boss. So hanggang dito na lang ang video natin mga boss. Ah, maraming salamat sa panonood, hanggang sa muli. At lagi kayong mag-iingat mga boss.
na start mo na.
Maraming salamat.
Sir. Tawag mo, sir.